Ganun na lamang ang gulat at takot ko nang makita ko ang isang kakaibang nilalang sa puno ng duhat. Gulat na gulat din ang itsura niya dahil sa pagkakabukas ko ng bintana. Tanaw na tanaw ko siya na nakayakap pabaliktad sa katawan ng puno ng duhat. Nakaharap po siya sa akin, pero ang braso at mga binti niya ay patalikod na nakayakap sa puno. Maitim po ang katawan niyang hubad na napakakintab na parang malangis. Mahaba ang buhok hanggang balikat na napakagulo at sobrang pula ng mga mata nito. Nanlisik bigla na nakatingin sa akin. Sobrang takot na takot ako at nanlamig ang buo kong katawan hanggang ulo. Pakiramdam ko, tumaas lahat ng mga buhok ko kasabay ng pagtaas ng aking mga balahibo. Ganun pala yun, pag ikaw ay nagugulat o natatakot, ay di ka na makakagalaw at makakapagsalita. Ultimo pagkurap ay di ko magawa. Nanatiling nakabuka ang bibig ko. Pakiramdam ko ay umurong ang aking dila. Nakahawak pa rin ako sa handle ng bintana. Napansin ng ate ko na kakaiba ang reaksyon ko sa pagkakatingin sa labas.
Huy, nangyari sa'yo?
Nang di ako makasagot ay lumapit siya at sumilip na rin sa bintana. Ang tangi nakita niya ng oras na yun, ang pagtakbo ng nilalang na yun, pakaliwa. Nagulat din siya dahil parang aso ang pagtakbo nito. Sabi niya,
Ano yun?
niyugyug niya ako para bumalik sa ulirat ko. Dali-dali niya sinara ang bintana at hinila ako paupo sa kama. Ngatal na ngatal pa rin ako noon, Mister M. Sobrang takot na takot ako at doon naglabasan ang pawis sa noo ko at buo kong katawan. Lamig na lamig ang mga kamay ko.
May tao sa puno ng duwat eh.
Sabi ko,
Oo nga, parang asong malaki. Yung nakita ko.
ang sabi ni ate,
Maitim te, nakaubad, nakiyakap siya sa puno. Pero patalikod. Aswang yung nakita ko te. Nakakatakot.
paiyak na ako noon sa takot. Takot na takot kami ng ate ko dahil ayaw tumigil ng pagkahol ng mga aso. Narinig na lang namin na may sumigaw na babae sa labas. Pero